Maayong hapon sa inyong tanan. Adi kami niyan sa barangay, ano, sa Barangay Cade-an, sa Gamay, Northern Samar. Sa Gamay, Northern Samar. Samar. Kuan. Adi kami, naglibot kami tamban. Ayan. Ito yung mga tuyo namin, no? Ay, wala na pala tuyo. Ito, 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 ito. Oh, ayan, oh. Marami tayong tuyo, ayan, oh. Oh. Oh, tuyo. So, yung tuyo natin is may kaliskis. Yeah. Murang-mura lang, guys, 160 lang per kilo. Tsaka luya. Yun lang. Jadi nga, so yana, nakikita niyo. Iton nga highway, tikang ini didi sa Bangon sa Gamay. Tas tagos ini ngadto abot sa Cadac-an. Ngadto mismo ini sa Cadac-an, di pagtagos Gamay na liwat. So, umiikot na ngayon siya, matalibong na siya, oh. Di na ka makakurian san pagbiyahe. Diretso. Pero maiha pa. Para pa ini san, siguro, kung sa kuan, sa ato, didto sa Palapag, masuro-simura liwat, harayo. Kay may mga sapa-sapa. Bang bag-o lang, mabag-o sigad. Yan ang Barangay Cade-an. Kana barangay sang Cade-an. Yun. Diri ko siya malilibot kay adi la sa babaw, sa baybay, sa bawbaw. Bantay la ak didi ni Ulas Pagong. Bantay ak san amo tamban. Ang naglibot, ano, yung naglalako doon ngayon si yung aking boy. So, san una gikuri, san una pagmakadi sa Cadian kay ano, matabok ka sa salog niyan, mapinya kay may dalan na, mabaysay. Ayan, oh. Oh. So, maupay talaga, ano, mag-istar sa uma, ano. Kay kuan, tawag sini, mamingaw. Mingaw, mingaw, yo. Yung ano mo hibabatian, manok, manok, waray iba, manok, baktin, tas kalakaw sa kabataan. Diri sugad sa bungto na, ano, na putput, jeep, bus, ngulngog. Ito, didi payak di pamuhay, simple la. Pagkakulop, katurog, diri magastos sa uma. Ang tagal na kaupayan, diri magastos talaga sa uma. Kasi wara ka man, di man ka pinamalyo, mga shake, kadamo, pinamalyo sa bataan, shake, mga barbecue, irimnon. Diri, okay na din, Tanduay, okay na, maupay. Ito man, may man scooter nga nag-inaram, paharurot.
So, ito an kanra simbahan. Simbahan sa Cade-an. Sige guys, yun lang muna ngayon for this video. Eh, yun lang muna. Guys, follow naman ha. Pa-subscribe na din. Basta yun na. Dito kasi yung camera eh. Dito kasi tingnan ko yung mukha ko. Dito naman, ikaw.